Ha? Ay, coke na lang. Ah, sige.
Kaibigan, pautang ng tinapay, maluoy, maawa, makonsensya.
Sarado.
Sarado?
Oo.
Bakit bukas ka, nakikita ka ng ano, nakikita kita. Ayun oh, ang daming tinapay oh. Pwede ba niyan makita yung tinapay na yan?
Ay, kuya, Utoy, sabi ko, Coke.
Yan.
Eh, patay tayo dyan. Ah, ang kulit din naman ito eh. Eh, hindi nga ako nainom ng berde.
Ayun oh, ang dami tinapay, maluoy, maawa, makonsensya.
Yan na lang.
Ayun oh, daming tinapay oh.
Ano ba yan?
Pwede mangutang?
Ay, hindi pwede. Ito, eh, ano, Ron, sarado na ako.
Utang lipay-lipay, bayad likay-likay.
Ay, hindi ko maintindihan sinabi, sabi mo.
Ay, Bisaya man salita ni Utoy.
Ayaw talaga ni tropa pumayag mangutang, uy.
Hindi mo talaga salita ng Bisaya, ay, hindi mo man talaga maintindihan kung ikay Tagalog. Ay, Bisaya ba talaga?
Ayaw talaga magpautang, ang dami naman tinapay oh.
Mindanawin niya si Utoy.